Good evening mga idol Yan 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 baby kami ngayon Ay truck yan Yan Tapos yan Tapos yun Yun Yan Yan yung ating kuhan unit Yan yung pinaka poging truck Oh Ito daw mga nakaparada yan. Yan, pre. Guys. Oh, good evening, mga idol. Yun, mga idol, baby ay. Yung mga nakikilaw na yan. Welcome to my vlog. Oh. Hello, vlog. Yan. Yun. Ito. Yan, yung ating kan unit. Uh, pangit. Yan, yan. Yun, mga yun, baby ayan. Yun. Woo, peace.